Marami talaga nagbabash kay Chelsea Manalo, yung representative ng ating Miss Universe. Ako naman, mula umpisa, never talaga ako nagbash sa kanya. I never judge her. Kasi may nakikita ako something magic talaga sa kanya. Lalo na mga pag-iba yung mga aurahan niya talaga. Attractive at maganda talaga siya, guys. Ang ganda ng beauty niya. Pero ako naniniwala ako sa kanya na makapasok talaga siya sa top 20. Kasi pag once makapasok talaga siya sa top 20, no, may pag-asa talaga yan na makapasok talaga siya sa finale. So, walang imposible yan, guys. Kasi minsan kasi, pag overconfident ka din naman kasi, hindi rin maganda. Ang nakikita ko kasi kay Chelsea, di ba, soft talaga siya. And then, Pilipinang-Pilipina talagang galawan niya. And of course, hindi siya hambog ba? Andun na lang nanatili siyang naging humble. So, we don't know, guys, no? Para sa akin, we don't know ano kaya ang ipapasabog ni Chelsea Manalo sa stage. Kaya, never and ever talaga tayong maghusga sa ating kapwa. At lalong-lalo na siya ay representative ng ating bansa. Why not we support her na lang, no? Instead na magsalita kasi tayo ng hindi maganda, hindi yun nakakatulong kaya hindi umuunlad ang Pilipinas eh, dahil talaga tayo mismo ang humihila sa ating bansa pababa. So, kailangan talaga, ipakita naman natin yung unity, no? Para sa ating Miss Universe na si Chelsea Manalo. Pero ako talaga, naabang ako dito eh, from MMD kay Michelle Dee, no? Talagang nag-reaction talaga ako last time noon. Kasi nga, natutuwa talaga ako kay Michelle Dee. Which is, makikita naman talaga natin ang pagiging elegant niya. Kasi hindi naman talaga dito binabase ang pagiging elegant mo, eh, no? Kumbaga, package nga, di ba? Ang Miss Universe. So, we'll see na lang kung ano talagang ipapakita ni Chelsea Manalo pagdating sa stage. Kasi I'm sure talaga, meron at meron talaga tayong makikita sa kanya na kayo ay mamangha. Nafe-feel ko yun eh. Ay, I'm so excited. Malapit na kasi sa November na. And of course, yung mga nagbabash sa kanya na nabaduy daw ang kanyang mga damit or something what. Hay, instead na mag-bash kayo, support nyo na lang yan. Kasi ang pagbabash hindi nakakatulong yan. Pero anyway, hindi naman niya nababasa ni Chelsea Manalo eh. <laughs> Admin lang naman yung makakabasa niyan. So, kahit ano pang gagawin nyo, ang taong porsigido sa buhay ay magpupursige talaga yan. Kahit anong pang gawin yung hila at hila, o tingnan nyo, magpapatuloy pa rin yan, aangat at aangat yan. So, good luck sa ating Miss Universe Chelsea Manalo. Alam ko at naniniwala ako sa kakayahan mo.
Ano man ang mangyayari, ay suportado pa rin ako sa'yo. Ayoko kasi mag-conclude na siya ang Miss Universe, blah, blah, etc. Ako kasi andun lang ako sa, hindi ako overexcited, hindi rin ako nag-expect too much, no? Basta ako, naniniwala lang talaga ako sa kakayahan niya na maipasok niya ang Pilipinas, ang bansa. Makapasok ka lang siya sa top 20, tuwang-tuwa na ako doon, eh, no? So, kasi pag nakapasok yan sa top 20, walang imposible yan, guys. Yun lang for today's video. Bye!